Hi guys! Welcome back to my channel. Today is a Saturday guys, and today na yung confirmation ni Kean. So maaga kaming gumising tatlo, around five thirty or six yata kaming gumising. Naligo kagad ako, and si Daddy din, and then si Kean din guys. So it's seven, seven five, before seven thirty daw dapat ando na kami. So I'm just wearing my flesh na blouse, na top, na binili ko to sa online. And then, ito yung isa sa mga pants na binigay sa akin ni Mami Lee. Ang, ang ganda talaga niya guys. Yung black, yung gray nito nasuot ko na. And then, I just paired it with white na naman. Ayan. So, alis na kami guys ha. And then, I'll definitely vlog there. So, andito na kami guys sa sasakyan. Grabe, ang aga naming nagising today. Eh, I think alas, alas dose na ba ito? eleven o'clock, eleven plus na kaming naka-uwi ni Daddy kagabi from attending a wake na naman guys. Kasi yung lola ng kabarkada namin is namatay. So, naisipan namin mag-gather together kaming, ano kami guys, si Wendell, si Kat, si Aida, si Jennifer, ako, Daddy. Six kami na magkakaibigan. Dalawa yung lang, lang yung lalaki namin. Si Daddy lang at saka si Wendell. So, nagka-chikahan, uh, kain-kain kami doon ng mani, ng ano ba yon. Alam niyo na, ano yung mga nai, ano yung kinakain sa patay. So, yun yung pinagkaabalahan namin last night. And then when we went home, si Kean gising pa. And doon kami natulog sa baba. And then, this morning, wala kaming breakfast, pero nagdala ako ng biscuit, guys. Kasi, I'm sure, gutom. And then, may water din kami. And then, si Kean, pinagtimpla ko lang ng Milo para at least mainitan yung kanyang, ano, kanyang tiyan. So, today din, guys, is kukunin ni Daddy yung, kung maaga kaming matatapos dyan, tingnan namin, kukunin namin yung result ng kanyang exam sa Saint Scholastica. So, kasi eight to eleven lang yung schedule dun, guys. Hindi pa namin alam kung anong oras matatapos dito yung confirmation. And then, sa hapon, uh, baka pumunta kami kina Papay. Kasi si Papay, guys, is aalis mamaya. Meron siyang fit na naman. Meron na naman siyang kliyente.
So, walang magbabantay. No, mayroon kasing ano, mga panday na gagawa doon sa banyo nila, kuya. So, they needed someone to uh, look after those sa mga ano. Andun naman si kuya guys, pero matutulog man daw si kuya guys kasi may duty man siya mamayang gabi. So, baka pumunta kami ni daddy. So, tingnan na natin kung ano yung magiging ganap namin mamaya after nitong lahat. Okay?
thirty, together with our parish catechist led by Joseph Kenson, you will have the orientation seminar at seven thirty, and hopefully we'll have the Mass at eight o'clock.
So, it's seven twenty na guys. seven thirty may seminar daw. Mga thirty minutes. So, doon kami lahat. Ako na lang yung magiging sponsor ni Kean guys. Hindi na namin sinama. So, maraming confirmation pala guys. Oh, ang daming hindi pa nakumpirma. Ang daming nagpakumpirma guys. Mostly dito mga mag-aasawa. Kasi kailangan yan sa, isa yan sa mga requirements kapag mag-asawa eh. Kailangan naka-confirm. So buti na lang si Kean, si Kuya, si Ninya, ewan ko kung na-confirm. Oh yeah, na-confirm ko na rin si Ninya. So silang tatlo na-confirm talaga. So ayan si Kean. May pangalan sa dyan, sa ano niya, dito. So hindi ko na lang pinapunta si Papay guys. Uy, kasi kawawa naman yun. Ang layo ba yan nung sa kanila? Malilate na kami. Ikaw,
Mo di imo imam kini?
Yes, yes.
Tulo-tulo man ma'am kini.
Oh.
Tulo-tulo ko kina ma'am ana ikaw. Ikaw sa kini mo.
Ang dapat talaga dito guys is one of the ninangs, ninongs. Eh kaso wala eh. Lahat ng mga ninongs and ninangs ni Kean, niya na. Except na lang nila Maring Aida and Maring Jennifer. Pero yung iba wala na eh. Ayan na si Kean guys.
So, confirm na siya.
So guys, tapos na yung confirmation. Finally, two weeks from now pa, makukuha yung certificate niya. So tamang-tama din kasi June pa naman. June ko pa siya ipapa-enroll, mga June fifteen ko siya ipapa-enroll sa Saints ko. But at least tapos na. Next week naman guys, graduation na ni Kean. So yun naman yung pagkakaabalahan namin. So kami lang ding tatlo guys. So punta muna kami sa Saints ko. Kukunin namin yung results niya. Kasi hanggang eleven lang ba yun niya. Anong oras na? Alas nuwebe. Okay? So guys, andito na naman kami sa Saints ko. Kasi kukunin namin yung result ng exams ng bugoy namin. So ayan. In two months time, Kean will be studying here na. This is gonna be a complete, uh, ano ba yun? Adjustment sa kanya kasi from a very small school to a campus na siya.
Small campus.
Small campus. Di, you can't call this small. Sa doy, kaya dako man sa do. Hmm, kita mo yung batang yun. Excited na talaga siya. Ak- ang mama niya ang hindi, <laughs> hindi ako excited sa babayarin. <laughs> Good luck sa akin, Lord. Student Information and Services Office. So, hinihintay na lang namin guys yung in charge na uh, magre-release ng exam ni Kean, results ng exam.
Siya kuan, siya naghatag exam.
Ah, siya yung facilitator. Oh, tara dad, adto dad.
Ano yung na ah.
Ang init guys. So guys, nakuha na namin yung scores niya. And he's above average, guys. Grabe itong batang to. Hindi to nagmana sa akin. <laughs> Grabe guys, above average. five point five point five lang yata yung uh, target nila. Pero he exceeded seven point five siya something. So meaning to say, Kean can really sustain his studies here. So hopefully guys, masustain ko rin. <laughs> Good luck talaga sa mama. Good luck sa akin, guys. I hope God will grant me more blessings para ano, makaya na makaya na ko, guys, na makapa-eskwela na sad ko usa ka bata na pod sa high school. Okay? So we're gonna go to ano siguro, guys? Grade seven.
Exam siya ron, ma'am?
Maa nagkuha mi sa results. Uh, interviewin natin itong batang to. Bakit above average ang score mo?
Bright ako.
Bakit ka bright?
Bright ako kasi I'm liwat ko nimo.
Kinsa pa? Ako ra din.
Liwat ko ani niya.
Unsa may naliwatan nimo anak niya?
Kagwapo nis.
<laughs>
Walay brightness.
Bright si Papa oy.
<laughs>
And then, what will you say to your parents?
Mas bright ko kaysa nimo.
Unsa pa?
Mas gwapo ko sa nimo.
<laughs> Gago. Pag-sure diya ken.
Ay lagi lagi.
Oh.
Salamat mama, salamat papa.
Pagtarong storya ba?
Unsa tarong man ako uy.
<laughs> Ay, nak.
Sus.
Oh.
Unsa man, unsa naman?
Oh. So, are you happy?
Ngan di man ko malipay.
Ah. Nganong happy man ka?
Because because I got above average.
Very good.
Nadako ba ko score? Pero ako ka ako ka unsa na ako ka ako ka expect akong reading comprehension pinakataas ano akong math kay pinakaubos.
Expect. Oh, so kamao gyud ay kag kuan yun, English reading. Kinaon ra gyud na nimo ng mga butanga. Aray lang gyud ka mag-work on sa math.
May na ko math.
And then projects sad na you have to focus sad sa projects nila kay wa kay sila libro oh. Tanawa. So andito kami guys sa Orange Brutus. Ayan yung in-order ng aming above average na bata. Meron siyang sizzling.
Asa ko kutsara dito.
Puro sizzling to guys. Chicken to and then burger steak. Sa amin ni Daddy, tig isa lang kami. <laughs> Dig in guys. So guys, bahay na kami. Um, kani-kanina lang. So magbibihis na ako guys ng pang uh, bahay kasi matutulog ako guys. Ang sakit ng ulo ko. Ang init nga naman. So, so far, it was a successful day namin today for Kian's activities. Like first, uh, nag-ano kami, nag, nag-attend kami ng kanyang Sacrament of Confirmation. And then after which is pinuntahan namin yung Saint Scho or Saint Scholastica Academy School. And kinuha namin yung results ng kanyang uh, entrance exam and we're so happy because above average si Kean, guys. So, uh, hindi pa kami makakapag-enroll sa kanya, next month na lang kasi hindi pa ako tapos, may kulang pa ako mga five thousand sa school niya. Eh, hindi siya makakakuha ng clearance and report card kapag hindi yon natapos kong bayaran. So, gipit talaga guys, uh, kapit talaga ako sa sinturon kasi ang hirap, ang hirap kaya guys, ikaw lang mag-isa. Kahit na may anak kang tumutulong sa'yo, um, iba pa rin. May iba pa kasing mga babayarin, like yung school niya. Ang laking bagay nun, ang laking cut nun sa, sa sweldo namin, sa sweldo ko guys. Pero anyway, wala akong choice kasi uh, responsibilidad ko si Kean guys. So, igagapang ko talaga siya the same way na ginapang ko yung dalawang uh, ate and kuya niya na makapagtapos talaga siya guys. So sana lang talaga is mabigyan ako ng Panginoon ng um, ano ba yon um, ma- malakas na pangangatawan para um, ano ba yon ma um, mapagtapos ko talaga si Kean and malalampasan ko lahat ng mga pagsubok na dumarating sa aming buhay guys. So I guess I'll end my vlog for today guys. Konti lang to guys. Pasensya po kasi nga kailangan ko nang itapos, tapusin to kasi wala namang ganap. And mag naghintay lang ako guys, baka maya-maya punta kami doon kina Papay. Pero hindi na lang ako magva-vlog doon guys. Kasi wala namang ganap. Magbabantay lang kami doon sa panday nga nagagawa ng kanilang uh, uh, ceiling and, and banyo. Alright, so I'll see you guys again on my next vlog. Salamat sa lahat ng aking mga supporters, especially kay Ken Pai, na always na nanonood ng aking mga vlog. Salamat, maraming salamat anak ko, Ken Ken and Papay. I'll see you guys again on my next vlog. Be good everyone. Ingat kayo parati guys dahil ang mga kabit ay nasa tabi-tabi lang. Mwah.